Oh my God. Oh no.
Sabi ko na
Oh my God. Look. The water from the river is flowing inside the house. Oh. Now it's level. Cannot see the video. There's no way to go out.
Oo, natanggal na. Kaya galit ko ngayon.
Wala na pala. Look. Look.
Yeah.
Look.
Be, wala ba tayong ilaw, be?
Ha? Wala.
Malalim ba dito, be? Tinangay ba lahat dito, tinangay?
Mababaw na yan dyan.
Hindi, tinangay na lahat dito yung mga kabila.
Tingnan mo, mababaw na yan dyan.
Malalim na doon. Malalim na doon, be.
Di ka pwedeng pumunta doon.
Hindi nga, malalim na doon. Wala na yung ano, tuktungan.
Diyan, mababaw yan. Tingnan mo, silipin ko dyan, oh. Dito, bumaba ka. Silipin mo dyan. Diyan, bumaba ka dyan.
Hindi ko kinangawala.
Maawa ka dyan, ha. Malakas ang impact ng tubig. Pero hindi ka naman matatangay doon dahil marami nakaharang dyan, oh. Ayan. Tingnan mo dyan.
Ayun, meron pa.
Oh, kunin mo.